Ingat pala tayo nito pag gagamit tayo nito guys, kasi yung blade niya is matalim. So hindi pwede na paglaruan to ng bata kasi mapuputol yung daliri. Nako, wala pa namang daliri na mahingi sa palengke. You know? Yan. So, crush natin to guys. Mayroon pa tayong nahingi na mga dahon ng pichay, Chinese pichay, tapos kamatis. Yan. So variety to guys, variety na gulay na hindi na nila ibinibenta kundi tinatapon na nila. At yun yung ating hinihingi. You know? Oh, ingat. See. Ano lang. Pakunti-kunti lang. Yan. Extra careful lang talaga. Yan. You know? Ayan guys. Yan, ito yung ating na-crush na mga gulay. So mix siya guys. Yun oh, ito yung kanyang itsura. So maganda na tingnan at malambot na ipampakain natin sa ating mga alaga. Yun oh. Yan.